Okay tayo. Ayan. Ganda ng pagkakagawa nitong tulay. Yung pagoda. Wala pa. Pati dito. Simpleng ano lang yan dati. Sidewalk. Ayan. Magkabila, may mga homeless dati. Lalo na dyan. Wala na rin. Tara, mag-update tayo dito mga kabayan sa may Carriedo, Santa Cruz, sa Maynila. Ikutin natin to. Ayan, may LRT1. Ayan. Ayan, ang daming mga tambay. Roman Santos Building. Ay, may nakasampay na sa ano, sa fence ng Plaza Lawton. Ayan. Grabe. Ayan, ang stasyon ng Carriedo. Ayan. Rizal Avenue. Dito tayo. Ginawang sampayan yung ano, yung bakod. Ayan. Plaza Santa Cruz Street. Sa kaliwa ang Escolta. Ang daming kilalang lugar sa Maynila. Ayan, yung mga namamalimos. Ayan. Wala pa rin construction ng Rainbow Mall. Ganun pa rin. Santa Cruz Church. Sira-sira yung ano dito, yung sidewalk. Ayan. Kariton, daming bata. Ayun. Tingnan natin yung fountain. Ayan, bagong pintura na. Carriedo Fountain.
Ito pa. Santa Cruz Church. Bagong pintura na rin. Ayan. Ito yung kampana. Tower. Ayan, may mamalimos. Tingnan natin yung pinaka tubig ng fountain. Tingnan natin tubig. Ayan, bagong pintura. Wala namang mga basura. Ito yung bilihan ng mga ano, ng mga ginto. Chinatown Gold Center tawag. Eh, hindi, no, Saudi Gold Center. Dito na ang Binondo. Chinatown. Yung Spaghetti Wires pa sa Santa Cruz Church. Yun. Ikot lang tayo dito. Ayan. Yung Mercury Drug dati, yan, nakapwesto. Ngayon, meron na silang sariling parking. Nandito na ngayon ang mas malaking Mercury Drug. Yan, may sarili na siyang parking. Marami na ako nakita ng Mercury Drug na ganyan. Mas malalaki na yung mga pwesto. May sarili ng parking. McDonald's.
Nawala yung mga homeless doon, no, sa kaliwa.
Tingnan natin to.
Puntahan natin ang Estero dela Reina.
Parang hindi na natapos yan. Estero. Nasaan na kaya ang entrance nito? Dito rin, lagi rin traffic. Ayan. Nakabukas na to. Ayan. Tulay. Okay tayo. Ayan. Ganda ng pagkakagawa nitong tulay. Ah, hindi pa rin pala nauumpisahan yung pagoda. Wala pa. Pati dito. Wala, hindi pa naumpisahan. Ganito pa rin. Pero nakapwesto na yung mga ilalagay. Materyales yan. Ayun pa rin pala, nakatumba pa rin yung puno dun. Ang daming ano, mga basura. Ang ganda ng mga ano nila, ng mga design. Tulad sa Japan. Ayan. Wala pa. Ito kompleto na yung bakod. Ayan, sa kabila kompleto. Ito na lang. Ayan. Gilid. Pinakadaan. Yan. Malalim pa to. Ang dami mga ano dito dati, mga barong-barong. Ayan. Sira na. Nandun ang Dasmariñas Street. Ayan.
Dito walang masyado mga basura pero maitim yung kulay ng tubig. Yan, wala pang ganito. Ano sa kabila? Ganito wala pa. Yan. Natenga na itong mga gamit. Eskwelahan to. PMI Colleges. Mga building. Anchor Land meron. Dito rin. Yan, wala pa. Dito na umpisa ang lagyan. Wala namang mga nakatambay. Ayan. Yung mga homeless street dwellers. Puntahan natin dito sa Sabino Padilla Street, Estero. Alam ko eh, Estero de la Reina to. Tingnan natin.
Kaya tinanggal yung ano dito, yung mga booster pumps. Wala na. Yung floodgate. Nilipat sa kabila. Andito na. Ayan. Hindi pala yung nilagay. Ito. Ito pala itilipat. Ayan. Papuntang Binondo. Ayan. Mukhang ano rin to ah, aasfaltohan na rin. Nakapwesto na to. Palang tawag dyan. Pagkalagpas pala ng Tomas Pinpin Street, inaspaltohan na. Ayan. Dito pa yung mga heavy equipments. Paano na to? Papunta na ng Quintin Paredes. Ayan, sa ano tayo? Sa Muelle del Banco Nacional. Ayan, sa kanan natin ng Plaza Yuchengco. Ang dami rin mga street dwellers dati dyan. Ayan, paganda na. Naging pasyalan na. At marami ng mga nakatanim na native trees. Simpleng ano lang yan dati. Sidewalk. Ayan. Ang daming mga nawalang ano dito, mga homeless, mga street dwellers. Ayan, inaayos pa yung mga ano, mga kable. Yung mga iba nga lang, pag pinutol, naka ano na, nakalawlaw na, nakalaylay na. Ayan, ang ganda na. May mga bollards pa. Pagdating dito, hindi pa siya pedestrian friendly. Ayan, dami mga, meron pa rin mga homeless, pero ang dami na nang nawala. Ayan, dito, marami. Wala na.
Dito, ayan. Basta yung mga maliliit na mga kalsada, mga eskinita. Lalo na dyan, wala na rin. Na, nakabalik na tayo ng Plaza Santa Cruz. Ayan. Thank you for watching po ulit mga kabayan.